Ayun ho, kataho ay dito dumaan sa bandang likod. Puntahan po natin yung maisan at naait. At nagpipista na naman po yung mga ano, mga uwak. Yan po, uga ang ugaan yung yung mga bulaklak. Yung po, ang dami oh. Diyos ko po, patatawarin mga uwak. Laki din ho ng pangangailangan eh. Yan, tingnan po natin oh. Gumagalaw yung mga ano. Apakadami po pala nun sama-sama. Ay, dapat pala ay ano, cellphone ang gamit natin. Ang dami oh. Gumagalaw po yung mga tangkay oh. Yun po, pagkadami yan oh. Ah, Diyos ko po, pagkakadami po oh. Yun oh. Yan oh, naglipad na. Kita kaya na lumipad. Walang diyos, pagkadami po. Ang tatalino din ay. Yun oh. Nauga po naman, gumagalaw. Yun oh, tatlo. Laging subok lang tayo ay oh. <clears throat> Pa oh. Ay, ari na naman oh, nagpuputik din po. Oh. Nagpuputik din pangangain. Walang yung iyan. Mm. Kaya batang-bata pa naman ay oh. Wala pa po tayong makukuha. Yan, babagsik na rin uwak na rin ay. Yun, tatlo po yan, oh, hanay-hanay. Mm. Aba, nagpuputik nga po pangangain oh. Tingnan mo oh. Putik. Alam nila ay pag umalis ang tao. Oh. Mga bago po ito oh. Are oh, bagong bagsak oh. Yan oh. Yan, sigat, nadaan pa sa tapat natin oh. Yan oh. Pagkadami yun oh. Dami nila eh. Mausisa mo, tutuktok na yan yung papaya. Pag po nagpasala-sala ang ano. Mausisa mo yan ang babanatan niyan pag natok yan. Hindi pa naman oh. Hindi pa dito oh. Ah! Yun, ang dami po oh. Yan oh, yun oh. Tukoy na tukoy ay. Arin dalawa, matapang-tapang oh. Ari kaya ang kabila, magit ari pong kabila bay parang hindi pa. Ah, taon po ang ibon pati.
Yan. Swa! Oh. Arda mamaya po. Oh. Ay, tinitiktikan na rin. Oh. Walang diyo yan. Yan, mura pa naman ay. Oh. Ang gagawin di yan. Napakamura pa po. Kaya hindi ko pa kinukuha. Yung nakita ko po sa ibang bansa, yung sinusuklutan bang papagayon. Oh, yung sinusuklutan ng plastic bottle. Ari kayo sa atin. Aba, dami naman kapa-plastic bottle. Ano po? Yan, oh, iyan. May kasali eh. Ah, pagkadami oh. Hindi ko ho naman maibigay sa ating alaga ngayon. Kumbaga sa baboy at sa manok, baka po may dalang virus. Magiging mitsa pa po yan ng sakit. Oh. Yan oh. Wala ari ubos ay. Pagkadami pinagkainan oh. Na ay may mga balabalhibo pa yun. Oh. Mababalutan na rin ho natin na rin ating ano, papaya. Oh. Kung ano man na rin mais na rin. Pag po araw at kami nag-uubra sa garden, ay halos wala pong uwak. Pero may oras din sila na kumbaga nakaawas na kami. Saka po lang umaatake, oh, ay hindi rin ho naman makalapit na maigi at gawa di kahot pag nasa garden tayo. Kaya matalino din po. Oh. Ari mga papaya natin ay siguro babalutan na rin natin yan bukas. Oh. Ayun pala yung baso namin. No? Try natin. Eh, kasi na naman yung mala malalagyan po natin na rin ano. Yung para po bang gagayunin, isus isusuklob. Mm. Yun. Ay, madami tayong magagamit. Mm.
Marami po tayong kakailanganin dito sa ibang papaya. Wala pa. Mas pabor pa nga po yung medyo nadadamuhan ng kaunti, oh, para hindi gaano makita. Yeah, ito po, itutulad natin sa kabila. Babalutan po natin. Aho. Ito, kalalaki. Oh. Sayang. Yan, update ko na rin po kayo sa ibang mais pa po natin. Oh. Mabilis din po ang improve. Lalo na ho pagka nabuhusan natin ng pataba. Bumibilis siya. Yan, na rin na ho yung ating mais. <laughs> Na, gagapang na yung upo. Nag-uumpisa na. Yung pong iba ay, ano, talo ng tubig talaga. Nagpapaiwan sila sa laki. Ito po ay ka-apply lang ng pataba. Kahit ganito. Ka-apply lang ho ng pataba nito. Na-sprayhan na rin po natin kaya ito huminto na yung ano, yung pagkain ng ano, army worm. Ya, ito na po yung ating maisan. Oh. Palusutin nga ika. Oho. Palusutin. Hindi rin ho pare-parehas eh. Dapat pala ma-apply pa ulit ng pataba kahit kalalagay lang. Every five days pwede sigurong apply na po natin. Gawa ho ng bubulaklak na ito eh. Masarap po sa mais. Kasarapan po ay yung mataas pa sa atin bago siya magbigay ng bulaklak. Oho. Yun ho ang kasarapan talaga.
Mapansin niyo po yung para mga madilaw-dilaw na yan. Ano siya ng tubig, oh, babadbad. Yan, yan po ang nagiging resulta. Resulta. Kasunod yung bulaklak na. Oh. Parang may napansin ako dito ano. Yung may bulaklak po. Magbubulaklak na ho talaga ito eh. Nasaan gayon? Malapit na siya. Ganggabuti na siya ng. Ayan oh, meron na nga po ito oh. Papahiwatig na siya oh. Dapat po matataas ang mais bago siya lumabas yan oh. Ito siya oh. Yun. Ito po ang naging ganap sa ating maisan. Sana na may wag na ring pistihin po. Oh. Yan. Oh. Nasibol ay oh. Pwede rin ho rin paminhin natin, ating kukuhain oh. Pag ang halaman ay talagang sisibol, sisibol po. Oh, yan oh. Dadalahin natin yan. Ayun ay paano po? Ito po ang update sa ating mais. Oh, sana na may mabantayan din natin. Oh. Yung uwak. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.